Hello po mga kaibigan, ang pag-aaralan naman natin ngayon ay ang estratehiya po sa middle game patungong endgame. Ito po ay galing sa laro ni GM Sarik Ivan at ni GM Gukesh. Ito po ang aking katanungan mga kaibigan. Kung kayo po ang pagpipiliin, ano kaya ang tamang desisyon nyo dito mga kaibigan after kinapture ng pyesa? Kasi kanina meron itong knight. After ng bishop capture, naka-threat si black. Pagkatapos ikaw po ay threat mo din yung white queen niya. Ano kaya ang gagawin natin dito? Kakapture ba tayo sa bishop gamit ang ating pawn? O di kaya queen ba ang ating gamitin sa pagka-capture? O di kaya itong bishop ang gagamitin natin para capturein yung reyna ng puti? Ano kaya sa tingin nyo mga kaibigan? Ngayon po mag-set po ako ng 5 seconds para analisahin nyo po kung ano ang tamang move po dito. Pagkatapos po, aanalisahin po natin ang bawat choices na ibinigay ko po sa inyo. Okay, hoping po na nakuha nyo po ang tamang sagot. Iisa-isahin po natin mga kaibigan. Uunahin muna natin itong bishop capture ng queen. Halimbawa po, after ng capture, dito ka-capture yung black sa queen. Tama ba mga kaibigan? Sa katunayan po, hindi. Alam nyo kung bakit? Kasi merong bishop takes queen, makukuha ang dalawang pawns na yan mga kaibigan. Importante po na yung mga pawns dyan sa center dapat fix po yan at madepensahan para yung opponent ay mahihirapan kakadepensa ng dalawang pawns na yan. Kaso dito, iba na ang posisyon kasi yung bishop ay napakalakas sa diagonal na yan at posibleng mauubos ang dalawang pawns na yan. Kahit depensahan pa ng black dyan sa E8, matatalo talaga ang black dito kasi may sacrifice lang po ng knight takes sa pawn eh. After ng recapture mga kaibigan, may rook takes D3. Ngayon ang bishop na ito halimbawa iilag dito sa C5. Ang next po dyan mga kaibigan, rook to D5 na. Kung tingnan po natin, malakas yung puti kasi meron po siyang two connected pawns mga kaibigan. Mahihirapan po mga kaibigan kung ganyan na po ang posisyon. Hindi po natin dapat i-allow yan mga kaibigan at sigurado sa ganitong posisyon matatalo po ang black dahil sa napakalakas na dalawang connected pawns. So ibalik po natin mga kaibigan, mali ang bishop capture sa puting reyna. Ngayon, ano kaya kung queen capture natin yung bishop? Sa katunayan po, mali pa rin. Alam nyo ba kung bakit? Kasi iniwan po natin yung central pawns mga kaibigan. After ng queen takes pawn, isa na lang po yung pawn po natin. Samantalang sa kanya po may dalawa pang connected pass pawns. Delikado ang posisyon dito mga kaibigan kung ganito po ang mangyayari. Posible kung magkataon na maging draw yung posisyon, okay, maging draw yung posisyon, pero ang posisyon na yon, hindi po sana yung draw. May lamang po tayo kasi mas active yung pieces ng black compare sa white. Meron siyang access dyan sa A2 mga kaibigan, kung tinatawag po nating 7th rank or 2nd rank. So hindi po maganda ang queen takes capture dyan sa bishop kahit pa halimbawa mag rook to A2 pa.
Hindi pa rin pwede kasi mag king to h1 lang. Kung kakapturin ang pawn na yan sa oras na capturin po yan, kakapturin ang pawn na yan, mauubos ang pawn dyan sa center at matitirhan yung white ng dalawang connected pass pawns. Matatalo tayo. Halimbawa kung rook takes pawn dyan sa f2, merong queen takes capture dyan sa d3. Wala na. Ang dalawang pawns na yan, may panalo na yan mga kaibigan sa endgame. Kaya po ang tamang sagot dito, mas mainam na hindi po natin ibigay ang pawn po dyan sa center. Pananatilihin po nating depensahan. Ang gagawin po natin, pawn takes bishop. Yan po ang dapat nating gawin. Kaso lang dito si Saric Ivan, panalo na po siya. Ang ginawa niya, nag-queen takes po siya eh. Naubos yung mga pawns niya dito sa center. Hindi po yan tama. Well, siguro dahil time pressure, 2 minutes na lang si Saric Ivan, kaya doon siya nag-capture. Pero ang tama po dito, pawn takes. Dahil after po dyan, kung sila po ay mag-queen to d5, queen takes d5, pawn takes d5, ang dalawang pawns po ito mga kaibigan ay connected po yan, delikado ang kanyang posisyon. At dito, magiging isolated yung dalawang pawns niya kasi kinapture, at ngayon pwede nang mag-rook to a2, napakadelikado na ang posisyon. Maipanalo talaga ni GM Saric Ivan laban kay Gukesh kung ito po ang nakita niya. Sana po meron po kayo natutunan sa ating estratehiya ngayon. Hoping na makapag-upload po ako ng mga panibagong mga strategy sa middle game para may ideya po tayo at lalakas po tayo sa larong chess. Maraming salamat. Ako po si BRYCHESS. Masaya nagtuturo po sa inyo. Goodbye.